PTV, Telebisyon ng Bayan.
Magandang umaga, Pilipinas. Nagbabalik ang PTV News Break. Ipag-uutos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang agarang pag-uwi ng mga kinatawan ng pamahalaan na nakipagpulong sa mga komunista sa Rome, Italy sa pagsisimula ng taon. Ito ay matapos niyang kanselahin ang pagpapatuloy ng usapang pangkapayapaan sa pagitan ng pamahalaan at ng Communist Party of the Philippines. Muling binigyang diin ni Pangulong Duterte na hindi niya diringgin ang hiling ng mga itong kalayaan para sa mga political prisoners sa bansa dahil nakagawa ng krimen ang mga ito. Mensahe naman niya sa mga panandaliang pinalayang political prisoners para makibahagi sa mga nakalipas na usapang pangkapayapaan, harapin na ng mga ito ang mga kasong isinampa sa kanila. Ito ay dahil hindi naman napapawalang bisa ng kanilang partisipasyon sa pagpupulong ang kanilang nagawang paglabag sa batas.